Mga amigas, ito na naman kami. Gawa naman kami ng... Ano yan?
Mang Inasal.
Wow, Mang Inasal. Medyo maliwanag kasi maaga pa dito ngayon. Dito kami ulit sa rooftop namin. O, tingnan nyo yung daming, daming hinalay. O, di ba? Maaraw-araw pa ngayon. Wow. Ay, apaw. Dalawa sa taga-video.
Hindi magkubos isa.
Ang laki na mo.
Dagko, dagko naman.
Ang laki ng manok namin ngayon, oh, mga amigas. Oh, di ba?
Lain naman yung ulo niya, square.
Ah, hindi yung gaya doon, oh, lalaki-laki.
Hindi, square naman siya.
Tingnan nyo yung ano nila dito, oh, uling. May shape dati yung parang heart.
May star pa to, guro ay.
Ngayon, square. Social yung
Pusuan mo, baby.
uling sa ano, no, Saudi.
Mars, mangita ta kang uling nga heart na mababa pusuan mo, baby.
Tapos yung gas nila, oh. Ayan yung gas nila pang ano, pang imak.
Grabe.
Oh, di ba?
Ito si Mary, pinupusuan ng bata.
Oh. Yan, bata.
Silangga, oh, si Mike.
May sulod pa to, oh.
Din.
Ah.
Ah, sibuyas na lang to.
Sibuyas. Di ba gwapa ko ya?
<laughs>
Sexy pa ko.
Oh.
Ah, gwapa ko ya, di ba? Sabat. Sakto ah, sabat ah.
Ako guro mag-comment ay. <laughs>
Huwag ka na mag-comment, Gisa.
Shout out.
Wow! Eh, paano lang makita yung inasal namin? Tingnan nyo. Ang sarap. Oh.
Karong may biit ko.
Sus, ang laki-laki, oh.
Last hour.
Maliwanag pa dito ngayon, mga amigas. Ang aga-aga pa. Tingnan nyo. Buti hindi inulan. Diyan.
Nakikisama din.
Dito kami sa rooftop. Ayan. Dito kami sa roof. Ang isa, nalagyo. Way pang tusok-tusok dyan.
Hindi na matusok-tusok. Mukumok na ko.
Hindi mo na kailangan tusukin, Mars.
Kung ano sa gani mo?
Tapos way man mo pagguro-guroan.
Guro na ka.
Yan, may guro-guro daw. Grabe kung sa mga hollow blocks ang ano nila, ang uling, solid. Solid, solid ang uling dito.
May shape ang uling.
Tapos iba-ibang ano, hugis.
Design.
May heart, may square, may star.
May oval yan, the square naman.
O, di ba?
Pwede na star. Kung naman star.
Namin ko naman yung salad sa Pinas.
Yan.
Oh.
Tipid ba?
Yan ang aming inasal. Ay, ito, ano ini? Ay, abaw.
Abaw!
Abaw, Miri!
Yung uling na ano.
Isa, ugasin na eh.
Tibay ka.
Wala mabuka.
Puta.
Tibay, hindi na ano.
Paano hindi magtibay sa 90 kilos nga nagtindog siya?
Huwag naman 90, Gisa. Hindi pa ako lumagpas ng 80, 70 pa lang ako.
Ugasan, Jiso. Tapakan naman ah.
Ngayon, mga ano na lang siguro ako, 65.
Sana all.
<laughs> Sana oil. Ba, ang bango natin mamaya, ya.
Parehas ka na sa sabon. Maubos na yung silot.
Mabasa-basa pa naman yung katawan ko. Kaya ayan.
May nagaluluya naman sinagampang ba?
Tagal maluto. Mga short videos lang ako kasi ang tagal.
Sa amon to lang isa kabilog. Diyan sa 70.
Pila? 45.
70?
Sa kaywa.
Oo. 60, 70.
Siya man yapong gurugampang.
Iubos na gani ko niya daw. Ara si lami mo. Ay, lami.
Oo, di ba? Kaso amoy na kami chicken mamaya. Amoy chicken. Adik na sa laro. Eh, abo.
Tama na ng video.
Huwag kayong mangungusap dito pala.
Tama na nga 20.
Eh, ano ko pala to. Eh, <laughs>
Tahimik kayo.
ayan.
Ari din na kaya niya.
At ako'y nagugutom na, mga amigas. Mga ano na lang yan, 10 minutes.
Puta nga 10 minutes. Magic ba?
Mga 10 minutes, luto na yan. May kanin na kami doon at saka ano, sinangag. Ay, magdala ka, Jis, ng ano, Jis, ice.
Ako pa imoging kita magsugba ko gay.
Pag mamaya, ano pang wala doon? Kompleto na ba yon?
Gagamit na isa.
Jis, butang di Jis na Jis. Dugan si Jis eh.
Kompleto na yon?
Nagbuma to manok.
Yung mga pagyulog, Diyos ang manok.
Nagamit ng mga iswa mo to.
Ayaw man, Diyos pagyulog.
Diri aw. Ay ginidog man sang langka na ginidog man din kalayo.
Yung baga mo.
Diri oh, ariyaw. Ini saya jis ko ayo jis oh.
Huh?
Ini idugon diri sa buwa.
Saan gid bala? Saan gid bala siya pupunta?
Yabo.
Ganda ng ano niya. Ganda ng aso. Ay, abaw, hindi mo kinuha yung mga ano mo, Ji. Grabing amoy. Mga hinalay gali. Kanina pa kita ka minuto. <laughs> Dumamala na ay, malagid. Buti guys, hindi nag-ulan ngayon. O, di ba? Pag umulan, hindi kami nakapag ihaw-ihaw dito sa taas ng bahay namin. Wow! Dito sa rooftop.
Wow! Hallelujah!
Do bation ka dito ka.
Naka-off na.
Ano, Miri?
Di naman to nila mabatian.
Ma'am?
Naka-off. Naka-off na.
Naka-off man yan. Hallelujah, hallelujah.
Kasi,
Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O, ayan na.
puta na pinakadto man din ni Jisa yawang ko paypay pakadto to diri man sa sakon lang kuga mga bayi man no.
Kailangan ka dyan ah.
Yan na muna mga amigas, nangangamoy na kami dito. Malapit na siyang maluto at kami kakain. Baboy.